Magandang magandang gabi sa ating lahat. Kamusta po kayo dyan sa likod? Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Alam niyo, papunta po rito, naghanda po ako ng isang mahabang mensahe. Kaso lang, medyo madilim na. Ibig sabihin, pwede na po tayong dumiretso sa pagsindi ng ating Christmas light at sa fireworks, sa pa-fireworks ng Barangay San Antonio. Pero siyempre, bago po ang lahat, ay kailangan ko rin magpasalamat. Ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa ngalan ni Congressman Roman Romulo. Eh, ayaw na kasi magbigay ng message ni Cong Roman kasi ang haba na daw ng <laughs> program. Pero ibabati ko na lang si Congressman Roman at lahat ng mga iba, hindi ko na po isa-isahin. Sa mga kasamahan sa lokal na pamahalaan ng Pasig, ng Mandaluyong, ng Quezon City, sa mga kasama sa private sector, sa mga residente, sa mga napadaan lang. Nasaan yung mga napadaan lang? Woo! At higit sa lahat, maraming maraming salamat at congratulations sa ating mga kaibigan mula sa OCAI. Congratulations po. At isa ito sa talagang inaabangan natin tuwing malapit na ang Kapaskuhan. At alam naman po natin, talagang samot-saring pagsubok, sabihin na nating problema ang pinagdaraanan natin bilang isang bayan. Pero tuwing Pasko ay punong-puno ng pag-asa ang ating mga puso. At itong pag-asa na ito ay nagmumula sa pag-asa rin na nagmula sa ating Panginoong Hesukristo. Ano, kaya punong-puno ng pag-asa ang ating mga puso at sigurado po pagdating ng taon 2026 ay yung pag-asa na ito makikita natin na magmamaterialize sa iba't ibang paraan. Pero dito mismo sa Ortigas Center, alam kong maraming ika nga things to look forward to dito sa Ortigas Center. Kasama ng OCAI, nag-meeting na tayo kasama ng OCAI nung nakaraan at sigurado po marami tayong magandang abangan. Ano? O, di ko na isa-isahin pero abangan na lang po ng bawat isa. <laughs> At para sa ating mga kasama sa OCAI, alam niyo naman po, ang lokal na pamahalaan ng Pasig, gaya rin naman ng Quezon City at Mandaluyong at mga barangay na kasama natin, ay lagi pong nakasuporta at handang umalalay at tumulong sa ating Central Business District. Kakaiba ang ating Central Business CBD o Central Business District sa ibang lugar. Pag may CBD, isang LGU lang. I mean, minsan madalas nalilito po ang mga kababayan at kapitbahay natin. Pag nadadaan po dito, nakikita kasi may mga Ads na City of Pasig, pero sa totoo, ang Podium Mega Mall, Mandaluyong na po, ano? Wala naman po masama, pero minsan nalilito lang yung iba. Kaya talagang yan yung isa sa pinagpaplanuhan natin kung paano bang gagawin. Gusto rin natin magkaroon ng sariling identidad, sariling identity ang ating Ortigas Central Business District. Hindi po siya Pasig CBD, kundi ito po yung Ortigas Central Business District na kasama po ang Pasig, Mandaluyong, Quezon City. At kung may synergy tayo, magkakaisa tayo, siguradong mas maganda po at mapapakinabangan ng bawat mamamayan ang ating mga improvements at development dito. At muli po, handa po kaming tumulong anumang paraan ng kakayanin natin. Ano? Muli po, congratulations sa ating lahat. Masayang-masaya po tayo at inaabangan na natin ang tree lighting at fireworks natin. Merry Christmas, maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat.